Ayan, good morning, madlang people. Hello guys. Ito na ang ating kare-kare. Ang ating beef kare-kare. Ayan. Luto na siya. Ayan. Ang iluluto na lang natin, ipiprepare natin ay ang ating pangsahog na mga gulay. Ito na po yung ating kare-kare. Luto na siya. Ayan. Tamang-tama na po yung kanyang lapot at ang kanyang kulay. Ayan, guys. So, ang isusunod naman natin na i-prepare ay ang ating mga gulay. Ayan. Ito po ay beef ribs. Ayan. Ayan, guys. Beef ribs ang ating kare-kare ngayong araw. Ayan. Malalaki pong tipak. Ayan. So, isunod naman natin dito guys ang ating gulay. Ayan. Iprito naman natin ngayon ang ating gulay. Ayan. At syempre sa ating mga gulay, mayroon tayong, ayan, sitaw at ang ating talong at ang ating itong dahon, ayan, pichay. Wala po tayong dahon, puso ng saging dito dahil mahal at hindi tayo sigurado kung ano, baka mapait yung ating mabiling puso ng saging. Kaya hindi na tayo maglalagay. So okay lang to, talong, sitaw at ang ating pitsay. Okay lang yan. Walang problema kahit ito lang ang ating gulay. So ngayon naman ay ating ipiprito ang ating talong. Ayan guys. Ayan. Iprito natin yung ating mga gulay. Hindi natin siya isasahog. Ito ay itatopping na lang natin pag inilagay natin sa container yung ating kare-kare. Ayan. Kasi pag hinalo natin yung gulay, pangit siya, malalabsak. So, ang gagawin na lang natin dito guys ay ating ilalagay sa taas ng kare-kare yung mga gulay. Ayan.
At syempre may alamang yan. Hindi mawawala ang alamang. At yun ang pinaka-importante sa kare-kare natin. So isusunod nating iluluto ay ang ating alamang. Ayan guys. Ganyan lang siya. Iprito lang natin siya ng half cook. Ayan. Pagkatapos niyan ay isusunod naman natin ang ating talong. Alalay lang kasi kailangan natin half cook lang yan guys. Ayan. Ayan guys, ito naman yung panggisa natin para sa ating alamang. Ayan. Siyempre meron tayong bawang, sibuyas at maraming kamatis. At ito po yung ating alamang. Ayan. Ayan, Silver Swan alamang. Galing po ito sa ating bayan Pilipinas. Ayan, 2015 pa ang kanyang expiration. Ayan guys. So ito ang ating isusunod na igigisa. Ayan, para sa ating kare-kare. Ayan. Ito na guys, yung ating alamang. Ayan. Kamatis pa lang ito. Ayan, ginisa na natin yung kamatis with bawang sibuyas at dinurog nating maigi ang ating kamatis. Ayan, gisadong maigi siya. Tapos, lalagay na natin tong alamang. Ayan, hindi na natin nilagyan ng pampaalat kasi syempre ang alamang ay maalat. So, nilagyan na lang natin siya ng asukal. Ayan. Ayan guys. Ang ating ginisang alamang. Ayan. Kung nakikita nyo ay napakasarap na ang ating alamang. Pwede nang pagsawsawan. <laughs> Ayan guys. Pwede na natin isawsaw ang ating mangga. Ayan. Sarap na guys. At ito yung ating mga gulay. Ayan, prito na siya. Ayan, ang ating talong, beans, at ang ating, ayan, prito na siya. Yan na po yung ating ilalagay sa topping ng ating kare-kare. Yan guys.
Ayan guys. Siyempre, nalagay na natin sa container. Tapos lalagyan natin siya ng mga gulay. Ayan. Lagyan natin ng mga gulay. At ang ating talong. Ayan guys. Topping-topping lang mga guys. Ang ating talong, ang ating sitaw, at ang ating dahon ng pichay. Ayan siya guys. Ganyan. Ayan. Matrabaho tong pagluto ng kare-kare guys. Kaya bihira akong magluto. Kasi nakakapagod din. Ang dami-daming ipipirito. At ang daming mga sahog-sahog. Ayan. Hindi tulad ng ibang gulay na pag nilaga mo, lagay mo na yung mga sangkap niya ay okay na. Ayan guys. Ayan. Diba guys? Ito pa yung ano, lalagay natin. Ayan. At syempre, ilalagay na natin yung alamang. Ayan. Ito naman guys, yung ating nagisang alamang. Tapos papatong na lang natin dyan para pag kumain sila, ihahalo na lang. Ito pong ating timpla sa kare-kare ay medyo matabang. Kaya okay lang na medyo marami ang ating alamang. Ayan. Ayan guys. Ito ay walang talong. Dahil yan ang pampasarap sa kare-kare. Ang talong. Ayan.
Yan guys. Ito po ay garantisado. Garantisado na masarap. Yan. Hindi kayo magdadalawang isip na magsabi ng masarap. <laughs> Ayan guys. So, ayan po yung ating nalagyan na ng toppings. At ready na yan. Ayan. Ito po ay hindi pa nalagyan. Medyo marami-rami pa ang ating gagawin. Ayan guys. So, sa lahat po ng ating mga customer dyan, shout out. Ito na po yung ating kare-kare special ala Ate Jaja, Ate Shimar. Ayan. Magbaon na kayo ng mga tubig sa inyong tabi at tiyak kayo'y masasarapan. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood kay Ate Jaja. Sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe, Jajaja Mendoza po sa YouTube channel. At sa Reels ay Shimar Barroso. Ayan. Ayan guys. Maraming maraming salamat. Bye guys. Shout out po sa lahat. Ayan.